Mga buto lang.
Dito naman siguro yung buto. So yung mga
Ito, dito yung bandang bungalow, no? Tayo bungalow.
ito parang sa balakang ito. Ito.
Ito.
Ayan.
Ito
Yan ha. Kung nakompleto ito, yan ito ito ito.
B J twenty-three. So what's up mga idol, no? Uh, <clears throat> yung last na video namin ni Pau, pa, nakita ko naman si Pau na sinusundan ko. Pero pagdating sa unahan, bigla naman nawala si Pau. So parang parang nilamat na din ako, no, ni George. So si George yung may gawa niyo mga idol. Kaya nawalay tayo ni Pau. Yung mga buto na nakita namin ni Pau, ito na, no. Patuloy pa rin yung paghahanap. Ito na yung mga buto ni na nakita natin. So ngayon, hahanapin natin yung mga buto. At si Pau sana maki si Pau, diyan lang kami nagkahiwalay, oh. Bumalik tayo doon. Diyan lang, diyan lang banda. Last na doon kami nagkahiwalay ni Pau. So ayun.
Boss!
Hoy! Ano ka na eh?
Ano ka dito?
Wala kalit magwala pa.
Ikaw ni wala kalit?
Nagsunod, nagsunod mo ko si Mon, kalit magwala. Mutagi binuangan sa ko ni George ba?
So, ano dala nimo?
Tungkol kita nga kuan. Akong gi.
Ay, mo ikuha?
Oh.
Ito yung mga buto ni Kuan, mga idol.
Oh.
Ni
Sana makumpleto na sana tong ano ba? Para di ba ngayon ang last na ano, lugit ni George sa atin?
mga buto ni Kuan George. Ngayon last na. Kapag hindi natin daw ma-complete, wala na.
Kumpleto ngayon. Anong mangyari?
Wala na daw Kuan.
Wala na? Sana makita natin ngayon.
Kahapon ba no, Blakos?
Ha?
Kanina pa yun. Ano petsa na ngayon? twenty-three?
Oh.
twenty-two lang yung kuan niya tagal.
Wala na.
Patay tayo nito.
Ano kayang tutuparin ka ni Diyos yung ano niya?
Kahit na kuan na.
Oh, kahit lampas na.
Try lang natin. Sana makita natin si George ngayon.
Sana ma makita na natin ba para malibing na to. Para lalabas na si Igoy.
Gaya kaya gikuha mo nag-apila ni mo na yun.
Ako ganin ko naka ay last. Ay kahapon na pala itong last no. Kahapon wala, overdue na to. Wala na.
Wala na tayong magagawa nito. Try lang natin. Kung nandito ba si George.
Subukan na natin. Baka nga palabasin niya si ano. Pero hindi, kulang pa to. Kailangan ba natin ma
Kulang pa yan. Marami pa yan kulang. Yung mga hita ba?
marami pang kulang nito.
Sa kuan.
O dito lang siguro baka tara.
Tara, dito tara. Makita si George na
Baka makita ng ibang ano niya, mga buto niya.
yun mga idol, uh, dala ako ni B J yung kuan, buto-buto ni George.
Para na malibing na to ba.
Ngayon ay makita natin si George nandito pa mga idol, no?
Ilibing natin agad pag nakita para
Para makausap natin. Kasi wala. Yung bigay na ano, tatlong araw na yun?
oh, tatlo araw na.
Ngayon, twenty-three na.
Ngayon ano na ngayong T three na di dapat sana kahapon.
twenty-three. twenty-one dito. Wala na ba? Wala na, Blakos.
Ano na kung ano kung ano yung past due na.
Wala tayo nito, Blakos.
Hanapin na natin.
Buti kung maawa pa si George na kahit ano na, lumampas na sa schedule niya.
Tara.
Eh,
Paano yung kuha ni buhay talaga ni Joy nito, Blakos. Paano to nung kuha na?
sana makita natin yung ibang buto ni George, no?
Wala dito yun. George!
Saan pa George?
George!
Ayan.
Dahil namin yung mga ano.
Dito na yung mga buto mo. Pero konti na lang siguro ang kulang nito.
Kunti lang siguro kulang na yan ang buto mo. George!
Kita ka na, George.
George! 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 Wala naman si George pero tapos.
Wala na si George. Ha?
George! Wala naman si George dito.
Wala na napakita ba?
Ha?
Pasig. So, galit to pa si George sa atin ba? Dahil hindi natin nasunod yung request niya ba?
George! Wala na si Blakos.
Oh, pag-asa to.
Nahuli na tayo.
Pero at least ginawa naman natin. Hindi lang hindi na natin na nasundan yung araw na binigay niya. Pero at least meron meron tayong nakuha.
Na? Nako.
Ano yan po?
Ayun. Dugo yung Blakos o kuwan?
Ano yan? Damit yan. Parang damit man yan. Kunin mo na po.
Damit.
Uy! Damit yan ni George ah.
Damit ng George?
Oh!
May itak. Iwan ang itak ko. Nahuli na tayo, Blakos.
Allah! Dana sa dapat kahapon.
Huli na tayo, bay.
Ano ibig sabihin niya pa? Hinubad niya yung wala na.
Wala na. Totoo yung sabi ni Lolo na kapag wala na yung katawan ni, ni Apong, delikado na. Maging halimaw yung kuwan ni Apong.
Halimaw na yun.
Hindi tayo madali.
Hala.
Dito ta kalolo.
Patay.
Dito ta kalolo Blakos.
Ha?
Dito ta kalolo.
Yung yung mga buto, yung mga buto pa na hindi natin tagpuan.
Yung damit ni Kuan, ni George, ayan.
Ilagay dito.
Sige.
Dito yun. Ipakita natin ito, Lolo. Mag, ay, hingi naman tayo ng
Yung ulo na lang yan.
ha?
Ulo. Hanapin natin yung ulo. Ulo ba?
Ala. Patay.
Tara, dito na natin.
Yung sinabi niya pa ba, talagang kaya, kaya pala sinabi ni Diyos na ano, may may limit na panahon.
May limit lagi. Kuha niya.
Kasi pag hindi natin makuha agad, ano na? Ala, hindi ko maintindihan.
Wala na.
Maintindihan to ba? Ano kaya ang ibig sabihin niya? Hinubad niya yung damit niya. Ibig sabihin,
Wala na yan, bay. Tawad. Tawad, George.
ala,
Wala na Blakos.
wala na, hindi. Dahil sa siguro po sa hindi natin natupad yung tagal ba?
Siguro.
No? Diba? Pero,
Lah.
ginawa naman natin, pero di lang na kumpleto.
Ulo. Yung, yun ang ulo ni Kuano.
Ha?
Sino?
Uy! Yun yung bungo niya, ano ba? No? Parang bungo nga, oh. Yung dala-dala niya?
Yung bad ng ano yan?
Ayun nga, oh. Iniwan.
Dito yung ano.
Ha?
Ano yan?
Ayan.
Yan o.
Uy! Ala.
Wala na Blakos. Wala tayo.
Parang ano to sa, sa balakang yun pa ba, oh? No?
Hmm, yan sa sa puwit.
Anong tawag dito sa... Oh? Ba Kuno to, kuno to. Anong ibig sabihin to pa? Parang lumitaw yung mga... Ano to ba? No? Bungo.
Wala Diyos, kapsan lang sa buwan ko.
Sa, sa, sa panahon ba? Hindi na.
May limit kasi sabi niya sa atin, kapag padalhin talaga natin, kapag hindi, delikado daw yung ini.
Yun nga, idol, oh. Ang, yung banda sa balakang, oh. Yun, oh.
Ano ba ito?
Hindi na nga, hindi na tayo na. Uy!
Buto.
Ayun na yung ibang mga buto niya, oh.
Dahil mo Blakos.
Hala, dito, dito, dito. Ilagay natin dito. Yan na.
Kumpleto na ba? Kumpleto na, basta kumpleto na.
Parang kompleto naman siguro to pa, oh.
Tingnan nyo.
Tingnan natin.
Kompleto na Blakos. Yung mga buto lang.
Tingnan na. Baka kumpleto naman siguro nito pa.
Sige daw.
Ito yung mga...
Kung kumpleto yan, dalhin natin kalolo. Wala tayong mga choice nito. Kasi wala.
Hmm, natin na.
Hindi natin nabutan si George dito. Sabi niya tatlong araw ramgod. Sumubra na. Mag-apat na ngayon.
Kumpleto naman siguro. Ito. Nagka, nagkawasak-wasak naman itong ano niya.
Sapak-sak na to.
Oh. Ito.
Yan mga idol, yan. Yan yung buto ni George.
Tingnan natin kung kumpleto na ba ito.
Okay. Yan naman yung black lang yan.
Ito parang sa balakang ito. Dito.
Hmm, dyan, dyan.
Ganyan. Ganyan.
Yan yan, okay yan. Oh. Yan, ganyan lang. Huwag mo lang ikuha.
Tapos ito. Tingnan natin ha.
Yan yung
Kung makumpleto ito, ano ito, ito, lolo.
buto ni ni George mga idol. Ano dyan bay? Iwit yung tablakos.
Ano siguro ni?
Dito siguro na.
Ganyan.
Kaya yan. Hindi, may call pa yan. May binti. Yan. Dito na blakos.
Ha?
Kamay yan.
Ha?
Kamay. Hindi yan. Kamay yan. Dito na. Dito na.
Dito ito?
Oh.
Ah, dito pala yun oh.
Hindi, kompleto na yata bay.
Kumpleto na yun po. Pwede na yun po. No.
Kompleto na.
Oh.
Dali natin yan.
Ganyan.
Yan yung mga idol, yung kuha ni uh, buto ni George.
Oh.
So si George mga idol ay hindi namin alam. Bigla lang nawala mga idol.
I-ano natin to kalolo.
Kaya yung gamit niya dito.
Sabihin natin lolo.
Delikado na ngayon yung kuha ni yung kuha niya Apong.
Yung, yung mga ano niya pa, oh, dito na po.
Katawan niya Apong talaga.
Oh.
Naiwan pa yung kuha no. Kapong yan. O kapong.
Ha? Ito? Yan na to.
Si George kasi nagkuha niyan na gumagamit ba.
Na. Ta tama yung sinabi niya na mer merong panahon na dapat kumpletuhin. Oh, dahil hinubad niya yung
Wala lagi, wala upset na talaga Blakos.
wala na tayo, na, nahuli na tayo.
Kunin na tayo. Wag, wag. Ngayon yung pakuha natin kalulong ngayon. Ano ba nangyari kung kuha? Wala na tali bay.
Tay.
Si lawas ni Apong ang kuha yun. Importante, unahin natin ngayon.
Kawawa yung kuan ba? Kawawa yung katawan niya Apong.
Okay, si Apong yun. Ang damit niya.
Nilagdag kasi ako kanina ba? Hindi tayo nakakuan ba? Hindi natin hanap kasi ang ulan ay umulan hanggang umaga hanggang hapon. Ngayon pa tumigil. Hindi tayo kuan ba kasi malawak kasi ito yung lugar to.
Ko.
Hindi hindi din hindi natin madali na mahanap yung buto agad niya.
Nako. Eh di man madali maghanap.
Hindi man na maghanap mga idol. Alam niyo lang.
Tay. Ang, ang problema na naman natin, saan natin hanapin si si Igoy?
Mga kuan pa kulo no. Tawag niyo yung kuan ba dumating si kuan si Igoy. Ay delikado yung katawan ni Igoy.
Punta tayo doon kay ano, kay Lolo. I ano naman natin to kung ano naman masasabi ni Lolo dito.
Wala na si Black Boss.
Ha?
Wala na. Wala na. Wala si Black Boss mga idol. Nabutan kami ng gabi. Ngayon ay papunta kami uh, kay Lolo.
Nahuli tayo ba?
Nahuli niya, nahuli kami nila.
Tinupad niya yung sinabi niya.
Black Boss, mga idol.
Kaya pala naglagay siya ng araw. Ilang araw natin. Yun na pala yung ibig sabihin nun. Dahil hindi siya nakumpleto sa ibinigay niyang tagal. Bigla na siya na ngayon, nawa, na, wala na.
Tara. Ito dre. Sila Lolo ra.
Ta.
Mo siguro pa sila Lolo. Subay na na to wala magabihan ta.
Oh, bayan na ta.
Nabutan na tayo ng kuha niya god.
Shhh.
So yun mga idol, uh, papunta kami sa Lolo. Uh, nabutan kami ng dilim. Ngayon, kita namin sabi niya yung mga buto ni George. Dala na namin mga idol. So yan, uh, kumpleto namin yan pero nakita namin una yung damit ni George saka yung itak nandito. So hindi namin alam kung ano nangyari kang katawan ni Apong. Si George, ngayon, pahula natin kang Lolo, si Lolo rin siguro makatabang sa tunay Black Horse.
Tulong. Lolo tayo. Mag, ano na tayo Lolo ngayon? Ano nung sasabi niya dito? Dahil nahuli naman tayo. Pero sinikap naman natin na nanap naman talaga natin. Hindi lang nga tayo umabot sa tagal niya.
Hanap natin.
Yun ang problema ngayon.
Tama bro. So, mga parang ay, kasi. twenty-two na picture no.
twenty, twenty-three.
twenty-three na mga idol yung kuwan twenty-two lang yung kuwan niya.
twenty-three na ngayon.
Yung kuwan bigyan niya sa amin na kuwan. Na araw.
Dapat sana kahapon lang.
Kahapon lang dapat yung hindi natin magawa kasi ma malaki itong kuwan eh.
Hindi man natin nagawa. Oh, hindi
Malaki dito ang paligid na to. Parang
hindi man madali maghanap ba?
oh.
Yun.
Oh.
Lah, lah, laki. Lah. Baka si, ano na yan? Nagpa, ibon-ibon naman si, sino kaya anak yun?
Banti ka to?
Tuko kayo.
Ha?
Malaking,
Paging ibon?
malaking ibon. Nakuha mo sa kamera.
Ano ko?
Laki nito. Laki, laki na yun ah.
Tara.
Ano kang ibig sabihin to?
Ibig sabihin nun ba? Sa natin, sa bukod ng
Ta, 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 ta.